Ayan ka-farmer, magandang araw sa inyo at welcome back po sa ating channel. Ngayon po ay Sabado na po at hinapon na po ako sa biyahe. Medyo matraffic po at hindi ho maganda ang panahon. Ayan, makikita nyo naman. Uh, sana po dito sa amin, ganito po dito kapag ka maulan, dalawang araw na, tatlong araw nang maulan. Sana po. At ayan po yung aking baka na binili nung nakaraan na tinurukan ng vitamins ng isang linggo at pamurga at pinaltan din po ng Mortigon. Kita nyo naman sa katawan ka-farmer na nag-improve naman. Nawala na yung kanyang kalansay. Ano, halos kasing katawan niya na yung isang baka namin doon na yun. Yung tag fifty-six. Ano, humabol na agad siya. Yan ay isang, uh, dalawang linggo ka-farmer. Uh, isang linggo ang nakalipas ng aking purgahin. Ayan, ang katawan. At magaling na rin yung kanyang sugat sa ilong. Yung balingusan niya nung nagsugat nung pinalitan nga natin ng Mortigon. Nag-improve naman ka-farmer. Ibig sabihin talagang effective ang ating mga gamot. Nawala na yung kanyang ano, yung buto niya sa bubusugan, hindi na halata. Nung nakaraan ay labas ang ribs niya eh, nung ating bagong nabili. Yan, nagkapurma na ngayon. Tsaka kung inyo mapapansin, kahit ulang ulan ay diretsong kain yan. Ayun na may pakiramdam niya na gutom na gutom lagi. Gawa nga ng vitamins. Tsaka ayan, kahit ka abutin niya ng isang linggo ho diyan, ayos lang, gawa ng may turok nga. Matibay ang baka pag may vitamins. Pagka may turok, talagang matindi ho ang ulan. Ayan po, eh, wala ho kami silungan ng baka ka-farmer. Dito lang po yan, yan, sa saging. Minsan sa ilalim ng puno ng nyog. Nakakatakot lang dito. Mas natatakot ako pagka kumikidlat. Ayan. Kinakamusta ko lang ka-farmer, gawa ng matindi nga yung ulan hanggang kahit sa Batangas. Ayan, tuloy naman ho ang kain, kaya walang problema. Basta ang baka tuloy ang kain, matakaw, kahit umuulan walang problema, huwag kayong matatakot. Hindi nyo kailangan ng magandang klase ng silungan. Ayan. Pero ang atin ho talagang pag-uusapan mga ka-farmer ay tungkol po sa pag-aalaga o pagpapaalaga. Ayan. Ang pagpapaalaga po ng baka ka-farmer ay parang madali, ano, pero medyo mahirap. May pagkakataon na mahirap. Dahil sa akin pong karanasan sa loob po ng walong taon na pagpapaalaga, marami-rami na rin po akong karanasan sa pagpapaalaga ng baka. At ang una nga po, ang nangunguna sa ating listahan ay yung pong bale at yung utang. Hindi po nawawala ayan ka-farmer. Uh, minsan ay Ilang buwan pa lang na alaga, bumabali na agad. So ang basehan po natin ng pagpapabali, dapat may limit. Ang basehan natin ay yung tubo dun sa baka. Halimbawa, tag singkwenta ang baka, inilagaan ng mga pitong buwan, tingin nyo naman ay tag sixty na ang ano, baka nyo, mabibili na po ng sixty thousand. Pwede na ho kayo magpautang, pwede na kayo magpabali. Pero dapat mga hanggang limang libo lang or tatlong libo. Dahil in case na magkabiglaan ka farmer, ay hindi kayo magrabyado. Dahil wala kayong mapipiga. Kung halimbawa man na nagpautang agad kayo tapos yung baka napabenta ay lugi pala kayo, hindi nyo agad masisingil yung nautang sa inyo. Kaya ang kailangan, meron munang tubo. Kaya naman eh, sabihin nyo sa inyong tagapag-alaga, makakaunawa naman sila. Kung sila talagang maalam mag-alaga ng baka. No, so yun po yung number one, utang, bale. Yan, ang pautang ko po ay medyo maano na rin, hindi ko na lang sasabihin. Medyo mabigat-bigat na rin. At pagka, pagka nga po sumasagad na, ay ako po inatanggi na muna. Naunawaan naman yun ng ano, mag-aalaga. Pangalawa ka farmer ay hindi ho maiiwasan nyo yung mga magugulang na tagapag-alaga. Ang ibig ko sabihin, minsan ay hihingi sa inyo na pambili ng pamakain. Kahit kaya nyo naman dalahan at mag-deliver ng pamakain. Yan. So, ang gawin nyo ka-farmer, pag humingi sa inyo ng pamakain, bigyan nyo ng pamakain. Huwag kayo magbibigay ng pera. Huwag kayo magbibigay ng pambili. Dahil hindi natin masabi, baka minsan ay imbis na pa isang kilo, isang sako, ang mabili na lamang pa isa isang kilo. So ganun po ka-farmer, dapat uh, kahit pa sabihin na pinagkatiwalaan nyo mag-alaga, pagdating ho sa pera, uh, dapat matalino kayo. Huwag kayong basta magtitiwala. Kasi sa experience ko may ganun, mayroong humihingi minsan, lima sako agad ang hinihingi, napalyat. Ay napakadami nun ka-farmer, ang paalaga ko lang naman ay tatlo. Ay pag-aanhin yun. Ay ang palyat pa naman ay gawa sa nyog. Pag yan nabasa, natilamsikan ng konting tubig, ang bilis amagin, ang bilis umasim ng amoy. Ang baka maselan na yan sa pamakain, maselan sa feeds. Kapag ka bumaho ang pamakain, hindi na yan kakainin. Kaya minsan ako nagtataka ba't nahingi ng ganong karami. Ay ako nagtatanong. Ayun, minsan naman ay nasang-ayon din naman sa akin. Pero kung pinagbigyan ko yon, maaaring yung pamakain na yon hindi na palahat. Ibig sabihin, hindi nagamit sa baka lahat. Baka mamaya napabigay sa kung kanino, napabenta sa kung kanino, nagamit sa kung kaninong hayop. Ayan, yun po yung pangalawa. Pangatlo ka-farmer ay check nyo yung uh, area ng tao. Baka mamaya may alaga iyang baboy, may alaga iyang sariling baka, may alaga iyang mga manok na panabong, or kung anumang manok.
O kung ano mang alaga niyan, may mga kambing. Siyempre pag humingi yan ng feeds, baka kagahing yung kanilang alaga, kaparmer, gawa ng hindi naman ano yan eh, hindi wag may posibilidad na mangyari. Baka mamaya hingi ng hingi ng feeds sa inyo, hindi naman naganda ang katawan ng inyong ng inyong alaga. Ang naganda ay yung katawan ng kanilang alaga. Pwede pong mangyari yun ha, kaparmer. Ay sinasabi ko naman sa inyo, yan ay base sa aking mga karanasan, experience, pag-alaga. So number four natin, kaparmer, ay minsan meron talagang tao na hindi maalam magpaalam. Uh, itatrato na yung inyong baka, yung inyong hayop na paalaga, kahit hindi naman tinatanong muna sa inyo or pinapaalam sa inyo. So kapag ganon, talagang tagilid kayo doon dahil pwede kayo makupitan. Halimbawa, ang tawad doon sa baka ay, ang sinabi sa inyo ay seventy thousand, yung pala naman ay seventy-two ang tawad. So nakupitan agad kayo ng dalawang libo. Kagaya ko, kaparmer, malayo ako dito sa bahay. Minsanan lang akong umuwi. So minsan tatawag sa akin, ibebenta na daw yung baka at ang tawad nga daw ay ganoon. Halimbawa, halimbawa lang. So ako, hindi agad ako bumibitaw. Hindi agad ako napayag na ibenta. Sinasabi ko kung magkano ang halaga ko doon sa hayop. Ngayon, kung malayo pa doon sa halaga ko, hindi ko muna ibebenta. Kung malapit naman, pwede ko nang ibenta. Dahil minsan, di nga natin naririnig ang usapan nung mamimili at nung ating tagapag-alaga. Baka mamaya, ah, nakukupitan na pala kayo ng pera. Makupitan kayo ng dalawang libo, tatlong libo. Masakit. Kaya ang gagawin nyo, kaparmer, kapag ka ganon, may tawad na yung baka sa inyo, itinawag na sa inyo, tinawaran na ng mamimili, ang ginagawa ko, dinidelay ko. Talagang pinapatigas ko yung aking tawad. Pinapatigas ko yung aking halaga. Ngayon, pagka yan ay yung inyong tagapag-alaga, nakaramdam niya na ah, ay talagang hindi ibibigay, talagang gusto pa yung madagdagan ng halaga, bibigay, bibigay na ngayon ng tagapag-alaga nyo yung presyo na malapit dun sa inyong sa inyong hinahalaga, kaparmer. So ang ibig ko lang sabihin, huwag niyong mamadaliin dahil hindi nyo narinig ang usapan ng mamimili at hindi nyo narinig ang tunay na hinalaga doon sa inyong baka. Baka mamaya kayo pala ay nakukupitan na. Panlima, kaparmer, ay i-check nyo yung pastulan. Importante rin yan. Kasi kapag ang tagapag-alaga, baguhan, hindi pa niyan alam yung tamang sukat ng pastulan na nararapat para sa pag-aalaga ng baka. Ang standard po base sa aking uh, pag-aaral sa pag-aalaga ng baka kapag backyard ay one hectare per head. Ibig sabihin, kung mayroon kayong tatlong hektarya na puro damo lamang, walang ibang tanim, walang ibang nakakasagabal, hindi kagaya dito sa amin, may mga saging pa, kaya dapat mga tatlong ulo lamang. Ngayon, kung kayo magpapaalaga, bumili agad kayo ng lima, tapos yung inyong tagapag-alaga, uh, wala pang isang hektarya yung pastulan, mahirapan ho kayo magpaganda ng baka, magpataba. Sa una, okay pa, kaparmer, pero pag dumadaan na yung tag-araw, dumadaan na yung nakakalbo na yung sugahan nyo, o kaya naman hindi pa sarili yung lupa, hindi sarili yung pastulan, darating ang panahon kaparmer na mapapabenta nyo yung inyong baka kahit yan ay payat na payat pa or kahit hindi pa kondisyon. So ganun po, i-check nyo yung lugar kung kakayanin. Kaya nga ng katawan ng mag-aalaga ay ang tanong yung lugar. Ang baka po ay makonsumo sa damo, hindi ho kagaya ng kambing. Uh, mga pa dalawang kilo lang sa maghapon, tatlong kilong damo. Ang baka po ay ano, times ten pag malaki na. Times ten na po ang konsumo niyan. Yan, pasensya na kayo kaparmer ha, medyo madilim na ang ating ano, inabot na ako ng gabi. Basta mahalaga inaiintindihan niyo ang aking sinasabi. Ayan, so ang ating pang-anim kaparmer ay syempre yung tao kaparmer, pinakamahalaga yung tao. Uh, aamoy-amoyin niyo kung, may, kung anong bisyo niyan. Kung yan ay matakaw magsugal, kung yan ay matakaw mag-inom, matakaw magyosi. Kapag ka yan ay palaging lasing or palaging nagsusugal, uh, mahihirapan din po kayong magkaigi kaparmer. Uh, mapa- mapupunta yung pera nyo, yung halimbawa binali sa inyo, yung tinutulong nyo, yung, yung binibigay nyo kabuhayan, yung oportunidad na inyong binibigay doon sa tao, mababaliwala yon dahil sinasabayan ng bisyo, sinasabayan ng sugal. So kapag ka ganun ng tao, ah, wag na kayong magpapaalaga kapag ganun. Mapapabayaan lamang po ang hayop. Sayang lang ang inyong pera, sayang inyong pinaghirapan, napakamahal pa naman ng baka. Yung ating naipon, isang baka lamang ay napakamahal na. So yun po, i-check nyo ng maigi yung tao, hindi lang yung baka lagi ang inyong sisipatin, pati tao. Check nyo kung kakayanin talaga. Yung ugali, importante rin. Dapat ay bagay maalam, pero dapat ma- marunong magpaalam sa may-ari. Yun, hindi dapat yung silang na- nasusunod. Kasi minsan napapansin ko pag ako'y napunta sa bakahan, napunta ako sa aking mga alaga, ay tuturuan ako ng gagawin ko.
Ay pero tinatawagan pa ako. Ako pa ang pagpapalitin ng pang-ilong, ako ang pagpapalitin minsan ng mortigon. Minsan naman ako nagkukusa na, kaparmer. Pero minsan ay ayoko na nga ako ay tatawagin, tapos pagdating doon tuturuan ako ng gagawin ko. Eh di kung ganun lang din pala, eh di maigi pa sila na lamang at bibigay ko na lamang ang lubid. Bibigay ko na lamang ang tali. Ano, ibibigay ko na lamang ang gamot, sila na ang bahala magturo. Minsan may ganun akong na-encounter ka farmer. Hindi ko na sinasabi ang mga pangalan. Ano, at syempre, balang araw na mapapanood din nila itong video ko, itong aking mga ginagawang video. Pero syempre, kayo ang una makakapanood. At hindi na, hindi na natin babanggitin ang mga pangalan ng ating tagapag-alaga. Para, ah, ito naman ay para sa inyo lang. Hindi naman to para na sa kanila. Sabi ko nga, karanasan, karanasan ko lang ito, ka-farmer. So, ayan lang. Ay, hindi nyo na makikita ang baka. Madilim na din sa amin. Ayan. Hanggang dito na lamang ka-farmer. Maraming maraming salamat sa inyong oras. Happy farming po. Ingat po at maulan. God bless po.